Yan, hello mga kapalaboy. So, nandito na naman tayo. Kakain na naman tayo ng ating supply. Ito dito pag Ramadan may supply. Kaya tipid tayo ngayon. Iwas gastos. Yan ang supply ng ating amo. Yan, mashallah. Sarap yan. Yan, ganito ang supply natin dito, isang buwan ganito. Minsan kabsa, minsan biryani, minsan kubos. Yan, kaya makakabawas gastos tayo dahil may supply tayo ng pagkain ngayong Ramadan. So, tikman natin yung luto ni Arif. Sarap to. Yung lasa niya ano eh. Parang malapit sa ano, malapit sa inasal, parang ganun. Pero mas malasa yung inasal. Yung manok. Pero yung kanin nito, grabe ang anghang. Mahilig ako sa maanghang pero ako na ibang klase ang anghang nito ah. Hindi po nakita ko ah. Kain tayo mga kapalaboy. Sarap. Mukhang ganito karami ang kanin yan. Hindi ko kayang ubusin to ah. Hindi ko kayang ubusin sa anghang. Yung mga pagkain na dito, sobrang lalasa. Daming sangkap eh. Isipin mo, kalahating kilo ng sibuyas, mga ganyan. Tapos, bawang, mga sili, mga gano'n. Gano'n sila maglagay ng pampalasa. Tapos mga paminta, halos kulang na, ubusin yung isang ano. Kaya malasa masyado yung pagkain nila.
So, fasting tayo eh. Anong oras na ba? 7 na. So, hindi kayo kumain ng tanghalian. Ito yung pinakatanghalian natin ngayon. Kasi naka-fasting tayo. Yung rice nila dito, buwag-buwag pero malasa. Ano mga flavor. Mabigat sa tiyan yung mga ano nila, rice. Ganun din sa Saudi. Kala nyo Pilipino lang makakanin. Dito rin, kung ano lang, kung mapagkain, ang daming kanin. Pang budol fight. Ang kamayan talaga. Ano ba mo? So sa isang tao ito, isang manok, tapos ganyan karaming kanin. Kalahating ano. Pepa. Grabe ang bigat. Grabe ang bigat. Mukhang di ko na maubos to. Isang subo pa. Ang anghang pa. Ano na. Mamaya na to. Paano yan, mga kapalaboy?